Nang, uh, wala munang criminal prosecution. Kasi po plunder lahat ang lalabas nito eh. Bilyon-bilyong piso po ito. Kaya ang kung sakasakali po na kayo ay ma-prosecute, puro plunder po ito. Alam namin na mabigat ito. Inaasahan nyo ba na kayo lang ang magdudusa dito? Na kung magturo kayo halimbawa ng mas may malalaking pananagutan dito, sino sa D P W H ang may direktang may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Sino po sa mga funder, sino po mga politiko na may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Kayo ang magiging liability nyo lang, siguro civil damages. Kung papayag kayo, you indemnify the government. Ibalik nyo yung pera na nawala. Patulong kayo sa mga insurance companies na nag-post ng mga bonds para hindi kayo masyadong masaktan. Kung matutukoy pa ninyo kung sino-sino yung mga yan, sa tulong ng Insurance Commission.